Yen Santos nag-celebrate ng ika-thirtieth birthday kasama ang rumored boyfriend na si Paolo Contis. Matapos itanghal bilang Best Actress sa katatapos lamang na forty-fifth Gawad Urian Awards, ipinagdiriwang naman ni Yen Santos ang kanyang thirtieth birthday ngayong linggo, November twentieth, twenty twenty-two. Kasama nito sa kanyang birthday dinner ang kanyang rumored boyfriend na si Paolo Contis. Si Paolo mismo ang nag-upload sa Instagram ng kanilang mga litrato mula sa kanilang dinner date. Sa caption, nag-iwan ito ng short but sweet message para kay Yen, "Happy birthday my best actress." Hindi naman tinukoy ni Paolo kung saan ang venue ng kanilang birthday dinner date. Kung sakali, hindi ito ang unang beses na ipinagdiwang ni Yen ang kanyang birthday kasama si Paolo. Matatandaang noong nakaraang taon, naging palaisipan sa netizens kung magkasama nga ang dalawa matapos nilang magbahagi sa kanilang Instagram stories na tila nasa iisang lugar lang sila. Magpasa hanggang ngayon, wala pang opisyal na kumpirmasyon mula kina Paolo at Yen kung ano na ang tunay na estado ng kanilang relasyon. Ngunit mapapansing unti-unti na silang mas nagiging komportable na ibahagi ito sa publiko. Nitong Huwebes, November seventeenth, isa si Paolo sa mga pinasalamatan ni Yen nang tanggapin nito ang kanyang Best Actress Trophy mula sa forty-fifth Gawad Urian Awards. Naganap ang awarding ceremony sa Cine Adarna sa U P Film Center, Quezon City. Sabi ni Yen, "Hi! Magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Ah, napakalaking blessing po na mabigyan ng magandang proyekto sa gitna ng pandemya. twenty twenty po, iyon yung kasagsagan ng pandemya na hindi ko sigurado kung kailan magiging okay lahat. And of course, to my leading man Paolo Contis, sobrang talented, napakagaling na artista. Maraming maraming salamat sa iyo. Ahem, I'll always be your number one fan." Agad ding nagbahagi ng congratulatory message si Paolo para kay Yen sa kanyang Facebook account. Anya, "Congratulations Lilian Santos. I'm so proud of you. Very well deserved. See you in a while." Sa ngayon di pa rin isinasa publiko ang kanilang relasyon, di pa man sigurado kung sila na o magkaibigan lang.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!